Hindi ko na itutuloy ang pagganti. Nagbago na ako.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagawa ngang kumbinsihin ni Doktor Tanyag ang kanyang anak ni si Doktora Annalyn Santos na bumalik na nga sa Apex Hospital. Dahil dito ay masayang masaya nga na winelcome si Doktora Annalyn Santos ng kanyang mga kaibigan. Masaya din naman si Zoe dahil si Doktora Annalyn Santos na lang ang nakikita niyang kakampi sa mga taga-Apex Hospital. Nagparinigan pa nga sila ni Justine dahil sinabi nga nitong si Zoe na si Annalyn na lang ang kanyang mapapagkatiwalaan dahil si Justine at si Giselle Tanyag ay parehong mahaba ang sungay. Mag-ina nga talaga silang dalawa. Subalit ibinalik sa kanya ni Justine ang pangiinsulto at sinabing pareho din sila ng kanyang nanay na si Moira na demonyo. Samantala, kung anong saya ni Doktora Annalyn Santos sa pagbalik niya sa Apex Hospital, ay ganoon naman ang lungkot ng mga taga-Apex Hospital dahil bigla na lamang nag-cardiac arrest itong si Don Pepe dahilan para mawalan nga siya ng buhay. Halos magwala noon si Doktora Annalyn Santos at si Giselle Tanyag dahil sa mga pangyayari. Bagamat malungkot ay nakakita si Zoe ng pag-asa na hindi malalaman ni na Giselle Tanyag at Doktor Tanyag ang kanyang mga natatagong sekreto. Nagpagawa nga ng isang magandang kabaong itong si Giselle Tanyag para sa kanyang tatay at maging ang mga taga-Apex Hospital ay nagluluksa din sa pagkawala ng matanda. Iyak nang iyak noon si Doktora Annalyn Santos subalit wala naman siyang nagawa. Samantala, sa lahat ng pinagdaanan ni Moira sa loob ng kulungan ay narealize niya na dapat ay maging mabuti na siyang tao at hindi na siya pumatol pa sa lahat ng mga kasamaan gaya ng paghihiganti. Nagtaka nga ang mga kasama niya sa preso dahil parang ibang-ibang Moira na nga ang kanilang kaharap. Noon nga ay mataas ang tingin nito sa kanyang sarili, subalit dahil na rin sa pagkakakulong nito ay tila ba nawala na nga ito ng sungay at buntot. Tuloy-tuloy na kayang magbago si Moira? Maalala pa kaya ni Doktor Tanyag na hindi naman talaga niya tunay na anak si Zoe? Yan ang ating mga abangan sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan mo ang kwento ngayong araw na to, huwag mo namang kalimutang i-like at i-subscribe ang channel na to at i-comment mo na rin sa baba kung taga saan ka para alam ko kung saan nakarating ang video na to. God bless!